Guys, ito po yung first na ginagawa bago siya palitadahan sa mga concrete wall o kaya column, beam. Kailangan po siya tiktikan. After po matiktikan, so kailangan po siya ng rebukada, yung manipis na hilamos. Parang ganyan po. Yan, para po kapit na kapit yung halo mo doon sa wall, hindi siya magkakapak, wala siyang hangin. Hindi siya malalaglag pagka may rebukada at saka tinitiktikan yung wall. So ganyan lang po kasimple yung first step po ng pagpapalitada ng mga wall o kaya pader. Ganyan lang po. Yan po yung mandirigma na galing ng bigating company, tapos napunta rito sa residential. So maraming salamat po. Ganyan lang po kasimple yung gawain ng Buhay Construction. Pero mahirap pero masaya at masarap kumain ng pinaghihirapan na kinikita sa maghapon. Ayan guys, simple lang pero rock, hindi yan kuyakoy. Maraming salamat po.